Sus, nakadalawang piraso din tayo guys, isang rig. Witi wiw! Hindi mo maranasan mag-breakfast may McDo to. Sa McDo walang bakawan dito. Ang ganda oh. Sus. Hey, what's up naman sa ating mga ka-happy people dyan? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo sa spot natin. Kasama pa rin natin si Pilyong Angler. Okay, so don't forget guys na pasuporta na sa kanyang YouTube channel. Bumalik kami dito guys kasi nga nung last na punta namin is bukya siya. So ngayon magre-rest back daw siya. Kaya samahan natin ulit. Okay? So sana po makachamba tayo. Wish us luck. So ngayon naka-prepare na kami. Maglulusong ulit kami. Punta dun sa spot natin. Okay? Kita-kits tayo dun. Tara, let's.
Tara.
Okay guys, so andito po tayo sa spot natin. So <clears throat> ang gagawin naman natin ngayong araw, so dinala na natin tong mahabang rod natin, yung pang surf rod, yung pang surf cast natin na rod, para maabot natin yung sa gitna nung dinadaanan ng bangka. Kasi nga nasabi noon ni Master Ricky, oy, shout out pala sa iyo Idol Ricky at sa kay kuya mo, na nakita daw nila yung mga lokal dito nung nakaraan na naghahagis nung sa gitna. Yung target nila is hamur at saka mga sherry na malaki daw. So, subukan din natin guys. So magpain din tayo ng isda, baka makachamba tayo doon. Tapos ganun din, magka-casting din tayo mamaya at saka mag baitandwait na rin ng panghipon natin. Okay. So si Kim, andun pa siya, naghimay ng hipon niya. Papunta na rin. <laughs> Okay, so start na po tayo guys. Ito yung natin, isda. Nakuha rin natin dito nung mga nakaraang punta natin.
So, yan po ang mahabang rod natin. Yan. May kumakagat na agad sa atin guys. Fish on tayo guys. Fish on tayo, fish on. Fish on agad tayo. Grabe. Wow. Napaka-buenas to ni ano ni Stradic ah. Ay! <laughs> Yung ano, tawag ito. Parang na-foul hook pa ata to ah. Ha. Na-foul hook pa siya. <laughs> Okay. Unang huli natin. Yan. Ayos. Okay, fish on po ulit tayo guys. Fish on. Okay, pangalawang isda po natin. Ano kaya to? Surprise! Ganun pa rin. Be? Ay, syempre, ganun pa rin. Huwag ka na mag-surprise-surprise pa. Okay, pangalawang huli natin. Pre! Gusto mo may isa pa kong rig? Rig dito. Ay, malapit na naman ang sasakyan. Sayang yung oras mo eh. Ito, ito, ito. Kunin mo dito. Sayang yung oras mo. So, nakarami na rin guys si Kuya Kim. Nakatatlong balo na siya. Tatlo na? Ayos, nakatatlong balo na si Kuya Kim. Ang resback ng inapi. <laughs> Fish on din guys yung mahaba natin. Ano isda to? Uy. <laughs> Bakuki. <laughs> Naka-fish on din ang mahaba ko. Bakuko. <laughs> Andun pala sa gitna yung mga bakuko ah.
Nilunok kong lahat at hindi nagtira. Huwag kang makulit at operahan kita, okay? Nilunok mo kasi. Kasalanan mo yan. Nilunok kong lahat at hindi nagtira. Okay. Unang bakuko natin. Alright. So ito pa lang guys yung nakuha natin. Nakapito pa lang tayo. Wow. Nakapito pa lang po tayo. Uy, grabe. Ang taba ng bakuko guys. Ayan oh. Panalo na naman. Witi wiw. Fish on ulit guys. Medyo malaki-laking bakuko na naman to. Ah, sus ah, grabe. Witi wiw. Huwag ka nang malikot. Baka mahulog ka pa, bebe. Sus, nakadalawang piraso din tayo guys. Isang rig. Witi wiw. So guys, yung mga kasabayan namin kanina doon ng mga lokal, wala, nag-surrender na. Mga mahinang nila lang. Kaming dalawa ni Kuya Kim andito pa rin. 9:30 na. <laughs> Banat pa rin kami ng banat. Ang dami kasi guys. Tamo. Yung Christmas light natin, tingnan nyo. Yan, oh. Dami na. Kuya Kim din, ang dami din. Grabe, nakadubli-dubli yung mga kuha niya sa bakuko. Grabe. Nakabawi si Kuya Kim ah. Okay guys, so ito pa lang yung isda na nakuha natin. Naka-unsing piraso tayo. Tapos ito, may napulot si Master Kim na ano, pusit. Ito, fresh pa. So pwede pa natin ito pangpain. Eh, at least nakalibre naman tayo ng pangpain, no? <laughs> Okay. Unsi pa lang. Eh. Ah. Okay guys, so almusal muna tayo. Oh, grabe. Gutom na eh.
So naka 11 pa lang tayo na isda. Okay. Naka 11 tayo, tapos si Master Kim siguro naka marami na rin siya. Naka rest back din siya. <laughs> Grabe. Gutom. Okay, kape muna tayo. Tapos may baon din tayong itlog. Itlog at saka si Master Kim ay may dala ring ano, napay. Ayan. Okay. Tapos ito. Ito yung mga pang ano talaga, veterans move. <laughs> Itlog ay. Ay ay ay. Okay. So, ito na. So, na-try din po natin guys na maghagis sa may gitna. Nakapain din tayo ng isda. Walang kumagat kanina sa isda natin. Naubos lang siguro. Tinira ng mga alimasag naman <laughs> siguro yun. So, nung nagpalit tayo ng pain na hipon, paghagis sa gitna, yun. Bakuko. <laughs> Na-try din natin mag-casting kanina pero wala rin. Wala kahit strike. Sarap. Sus. Hindi mo maranasan mag-breakfast may McDo to. Sa McDo walang bakawan dito. Ganda oh. Sus. Yon. Ganda ng tawag ito, background natin. Preskong presko ng hangin. Ayan na si Kuya Kim. Yan. Oh,
Sabi nila pag itlog baon, mabubukya.
Bukya bukya.
Wala naman ah.
Wala ka.
<laughs> Di naman bukya ah.
Itlog, saging, bukya daw eh.
<laughs> Oh, yan oh mga master, napatunayan na ngayon. Baon namin itlog pero may huli kami.
Oh. Ay, yun pala guys. Guys, basagin natin yung kanilang tawag ito, yung mga pamahiin nila.
Pamahiin. <laughs>
Yung mga magbaon ng itlog daw, bukya. Saging, bukya.
Oo nga, hindi totoo yan.
Ito, puro itlog baon namin. Ay, nako.
<laughs>
Harvest pa si Kuya Kim. Ayan. So, ito guys, yung mga nung nakaraan pa nakuha natin. Nag-fillet po tayo dito at saka try na natin ipain.
Ito na yung mga na-fillet natin, oh. Yan. Pain natin to. Okay. Sana makachamba na tayo ng mga hamor doon. Oh. So ito na guys yung natin. Yan. Ito yung pain na isda, yung fillet na isda. Ito na. Sana makachamba ka na. Galing, galing. Witi wiw, nakabalo rin tayo guys. Yahoo! Ay, grabe. Alright. Woo! Mercy killing. Lapit tayo konti na, ano? Yan, dito na. Yung thumbnail. Oh, grabe naman yan. Witi wiw. Okay guys. So grabe. Na-bless na naman kami ulit ni Kim alias Pilyong Angler. Grabe. Nakarami po tayo guys. Yung sa kanya grabe. Mas marami. <laughs> Ang lalaki pa ng mga bakuko niya. So napagbigyan yung rest back niya. Nung nakaraan kasi na last na punta namin, nabukya siya. So ngayon oh, grabe. Bumawi. Halos na doble. Pero grabe. Umpisa kami kanina mga alas 4. Time check po natin is 10:30 na. Oh my God. <laughs> Oh, grabe init na. Okay pa kapag andun ka lang nakalusong, okay, walang problema kasi malamig naman yung tubig. Pero pag umahon ka, yun, grabe init. Whew. So hanggang dito lang guys kasi may duty pa si Kim. Okay sana kung mga day off niya, ay buong araw sana tayo dito, magka-catch and cook sana tayo guys. Kailangan alanganin, may duty pa siya mamaya. So uwi na rin kami muna. Okay? So hanggang dito lang guys yung video natin para sa araw na to. I hope na nag-enjoy naman po kayo sa ating isang episode sa ating fishing adventure dito sa Qatar. Okay, so I hope na magkikita ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures. At sa mga bago pa lang po sa channel natin, please don't forget to like and subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa ating susunod ng mga videos, okay? Pero bago ang lahat, huwag nyo rin kalimutan na suportahan din yung channel ni Kuya Kim yung kanyang pilyong angler. Okay, so ayan siya. Taran! <laughs> Grabe na huli niya yan, no?
Alright mga master.
<laughs> Okay.
<laughs> Jackpot oh.
So hanggang dito lang guys.
Jackpot tayo ngayon. Grabe, harvest.
Okay? So please don't forget, spread love and always be happy!
Grabing ano ngayon. Kagatan. Pero ang init na. Sige mga master, paalam na kami.